Hapon, kumusta po? Narito po ulit ang update natin para sa lagay ng ating panahon ngayong hapon po ng September 3, 2023, na kung saan sa ngayon ay kasalukuyan na po na nasa kalupaan ng Taiwan ang sentro po ng bagyong si Hanna at una po itong tumama dyan po sa may Taitung, Taiwan kanina pong 3 p.m. at mamayang madaling araw ay tuluyan na po yan na makakalabas sa ating area of responsibility. Sa ngayon ay taglay po niya ang lakas ng hangin na umaabot po sa 195 kilometers per hour at next na po ngayon ang wind signal number 1 dyan po sa may Batanes at Babuyan Islands. Samantala, patuloy pa rin ang paglakas ng habagat na patuloy pa rin na hinahatak ng bagyong si Hanna at saka po yung LPA na nasa silangang bahagi po ng Luzon. Sa susunod na linggo ay unti-unti na po nadadaloy ang malamig na simoy ng amihan at posibleng tutungo na po tayo ng transition period bago po mag-Oktubre, unti na po na mawawala ang habagat at papalit na ang malamig po na simoy ng amihan. At sa atin naman pong long range forecast ay wala pa naman pong bagyo na nakikita na tatawid sa malaking bahagi po ng ating bansa. At sa lagay ng ating panahon ngayong hapon, dahil sa habagat ay maulap pa rin ang kalangitan na may mga pulo-pulong pag-ulan sa may Ilocos Region, Cordillera, ilang bahagi ng Cagayan, Central Luzon, Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, ilang bahagi ng Bicol Region, Panay Island, ilang bahagi ng Negros, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga, Davao Region at Soccsksargen na posibleng magtuloy-tuloy ang mga isolated rains sa susunod na mga oras, lalo na po dito sa Luzon. Kaya mag-ingat po tayo dahil posible pa rin ang mga banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. At sa atin namang mga baybayin, matataas pa rin po ang mga alon at ipinagbabawal ang pagpalaot, lalo na po dyan sa mga baybayin ng Batanes dahil lapit po dyan si Bagyong Hanna at posibleng aabot ang taas ng alon dyan hanggang po sa 2.5 to 4 meters height. At sa kanlurang baybayin naman po ng Luzon, mula po dyan sa may Ilocos Region, pababa hanggang sa may Palawan ay matataas rin ang mga alon dulot ng habagat na ang mga alon po ay posibleng aabot hanggang po sa 2 to 3.5 meters height. Kaya iwasan muna natin ang papalaot, lalo na po sa mga may kulay pula para mas makaiwas sa mga sakuna.